Matagumpay na naisagawa ang isang courtesy call ni Captain John Philip Calacat, Civil-Military Operations Officer, bilang kinatawan ng 201st Infantry Kabalikat Brigade na pinamumunuan ni Brigadier General Jose Ambrosio F. Rusta, Philippine Army, sa butihing punong bayan ng Buenavista, Quezon na si Mayor Reynaldo E. Rosilla Jr. kasama ang Bise-Alkalde at mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Sa pagpupulong, nagbigay si Captain Calacat ng security update hinggil sa kalagayan ng seguridad sa nasasakupan ng brigada, partikular sa Buenavista, Quezon. Tinalakay niya ang hakbang na sinasagawa ng mga kasundaluhan upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa lugar. Ibinahagi rin ni Captain Calacat ang impormasyon ukol sa isyu ng West Philippine Sea, kabilang na ang pagpapaskil ng mga tarpaulin bilang bahagi ng kampanya sa pagpapataas ng kamalayan at pagkakaisa ng mamamayan sa nasabing usapin. Ang nasabing pagbisita ay nagpapatibay ng koordinasyon at ugnayan sa pagitan ng lokal na pamahalaan at Sandatahang Lakas ng Pilipinas tungo sa patuloy na pagsulong ng kapayapaan at kaayusan sa probinsya ng Quezon.